Good morning, guys! Waiting for the bus. Work, work tayo ngayon. Pero five hours lang. Sabado nga pala ngayon. Yan. Darating na yung bus in few minutes. Yan yung simbahan. Bali, eleven to four lang yung work ko ngayon, guys. Ayan na yung bus, guys. Nakikita ko na. Sobrang tahimik. Sabado ngayon. Sakay tayo. Nasa work kasi si boyfriend. Pero pag uwi, susunduin niya ako. Ayan na. Bus na tayo, guys. So, wala masyadong sakay kasi Sabado ngayon. Yung iba walang work. Kahapon yung off ko Friday. Pababa na ako, guys. Ayan, yung park. Dito ko nababa sa tapat ng Mercadona. Ayan. So, ito yung park. So, wala namang naglalaro. Bawal. So, dito ako nagpapalipas ng oras, guys. Kasi maaga pa masyado. eleven pa yung pasok ko. Ayan. Upo lang ako dyan sa isang bangko dyan. Dito na ako sa park, guys. Ayan. Umaga pa kasi. eleven pa yung pasok ko. So, ang ginagawa ko dito, ako tumatambay, palipas oras. Kasi yung bahay ng amo ko, ten to fifteen minutes walk lang from here. So, ayun. Pero pumapasok ako mga ten minutes before eleven. Maaga pa rin. So, ayun. Pag may trabaho sa umaga yung boyfriend ko, de nagbabasa ko. Sa pag-uwi niya ako sinusundo. Alternate kasi yung pasok nila. So, next week, ah, ano naman siya. Ah, ay, hindi. Kasi ngayon kasi extra. Sabado ngayon eh. Extra yung work nila today.
So, ayun. Pag panghapon naman siya, umaga niya ako hinahatid. Tapos magbabas ako pag uwi. So, ayan. Palipas oras lang dito. Nood-nood ng YouTube. Mamaya ulit, guys. Lakad, guys. ten thirty-five na. Pero hindi naman ako naghahabol ng oras. Maaga pa. Ayan. So, dito pala ngayon, no? May piling mga community yung lockdown. Hindi naman totally lockdown katulad noon. Parang restriction lang na bawal kang lumabas sa community mo unless mag-work ka or punta ka sa ospital, yung mga importanteng bagay. Kasi tumaas yung case ng COVID na naman. So, yun. At least ngayon, hindi naman nawala ng trabaho yung iba. Hindi katulad noon na talaga nag-lockdown na wala ng work. So, ngayon, work-work tayo. Yan. Hindi, hindi masyadong malamig ngayon this week. Mainit. Pero ngayon, ngayong umaga, yung normal na lamig ng umaga, guys. Cute ng aso, white. Gusto rin namin mag, ano, ng aso, mag-alaga. Pero ewan ko kailan mangyayari. Ano siya? Nagpapahinga ba siya or what? <laughs> Hindi naman mag-focus. Ayun. <laughs> Yung naglalakad ng aso. Dalmatian, guys. Oh. Aga nilang maglagay ng pang Halloween. Oh. <laughs> Nakakatuwa. Ganda ng mga apartment dito, guys. Yan. Ang sarap maglakad ng umaga. Ganito yung init. Hindi siya sobrang init. May isa pang park dito, guys. Oh. Sabi ko, tatry ko ditong magpalipas oras. Lagi ko nakakalimutan. <laughs> Sa susunod. Kasi parang mas malapit kasi to eh. O, diba? Ang ganda. Lapit na tayo, guys.
Tawid tayo guys. Malapit na ako sa work. Sa Alcala de Henares pala ako nag-work guys. Well, before last year dito kami nakatira. Kasama to sa na-lockdown. Pero dun sa amin sa Camarma, hindi siya lockdown. So isang bus lang, isang sakay lang ng bus. twenty minutes. Pag by car, ten to fifteen minutes. Dito na tayo guys. Work-work muna ako. See you later. So guys, pauwi na ako. four o'clock na. <coughs> Pagod ah. Pauwi na ako guys. Ito na yung sundo ko. May binili lang siya dun sa alimentasyon. See you later. Baka makapiright tayo sa sounds.